Isa pa po sa binigyang diin ng Bible ay ang pagtatanghal ng Antikristo sa kanyang sarili doon sa ipapagawang Third Temple. Take note, ipapagawa pa lang po. Wala pa po yung templo at higit sa lahat, wala pa ang Antichrist. Nandito po ang mga vlogs and videos like this so that pag dumating na po yung time na may mga naiwan, pwede silang dumalaw dito sa channel na ito at kanila po itong pakinggan para at least alam nila ang kanilang gagawin. That time is running out. I truly believe anytime magugulat na lang tayo, nagsisipilyo, naliligo, nagbabanyo, sumasakay ng kotse, uh, pumapara ng tricycle, pumapara ng mga transportation, papunta sa mga pupuntahan natin, naliligo, yung iba na siguro napuyat, natutulog pa. Lahat po ng yan, biglaan darating ang rapture sa paraang ganyan ang ginagawa ng mga tao. Siyempre naman, parang busy, sila ay busy, sila po ay may mga ginagawa na ikinabibisi po nila, no? Ah, sa paraan kung kailan din nila inaasahan, doon darating ang rapture. Dadagitin na ni Jesus ang church para po maroon na tayo sa Kanya magpakailan-kailan pa man. Okay? At doon nga po, lilitaw ang Suwail. The Bible calls him Suwail. It only implies and it only means that meron siyang something. Na-imagine niyo po ba, siya po ay hinulaan ever since. Siya po ay isang tao na lilitaw, na nakatakda na, na inuhulaan na noon-noon pa man. Siya po ay talagang noon pa man nakita na po ng Diyos kung sino siya. Okay? Ganyan din po ang Panginoong Hesukristo natin, hinulaan po siya, eh, di ba? May hula sa Kanya. Napakaraming hula sa Panginoon. Pero ang Panginoon natin, napakaganda ng hangarin. Siya ay namatay sa cross, binayaran lahat ng kasalanan natin, at doon natamo natin ang tagumpay dahil sa tagumpay na rin niya. Dahil yung tagumpay niya, siyang tagumpay ho natin. Okay? Pero ang Antikristo pong ito, ibang klase, hinulaan siya bilang son of perdition. Hinulaan siya bilang pinaka-wicked, pinakamasamang tao na mabubuhay sa sangkatauhan. Walang katulad ang kasamaan ng Antikristo. Siya po ang uh, tatayong pinaka-leader ng buong mundo. May narinig na po ba kayo isang tao lamang po na pasunod ng buong mundo? Wala po. Wala po. Ito lamang pong taong ito. Sapagkat lulukuban po ito ni Satanas ho mismo. Si Taning ho mismo ang, ang lulukob sa napakasamang taong ito upang isakatuparan nga rin naman ang kanyang layon. At ang layunin niya ay ang matanghal nga siya bilang Diyos. Gagamitin niya ang kanyang puppet, ang Antichrist, kasama na rin siyempre ang bulaang propeta, ang false prophet, para matupad niya ang kanyang pinakamimithi Kaya nagkaroon po ng rebelyon sa kalangitan dahil siya po ay gustong maging Diyos. Siya po ay naiinggit sa Diyos. Samantalang hindi niya namalayan, hindi niya naalala na siya lamang po ay nilalang. Hindi siya ang lumalang. Di po ba? Kaya nagkaroon ng rebelyon at ang mga Satanas, or should I say, ang mga kampo ni Satanas na sumama po sa kanya, ang mga dati rin mga angels, no? Sila po ay ano ngayon, nandun sa Tartarus. Yung iba po nandito nagkalat, naglipa na. Okay? At yan po mga yan po ay uh, meron po silang kahihinatnan. Ang mga ang mga kampon o puwersa ng kadiliman na yan sa pangunguna ni Satanas. Susunod ang Antichrist, susunod ang Bulaang Propeta. We call that the Unholy Trinity. If the Bible ay uh, merong Trinity, na totoong Trinity, God the Father, God the Son, God the Holy Ghost, imimimik ito ng demonyo ni Satanas. Gagawa siya ng Gagawa siya ng Unholy Trinity sa pangunguna niya ni Satanas, pangalawa ng Antikristo, at pangatlo ng Bulaang Propeta. Kaya po ito po ay magaganap tiyak po. At ang pinaka, masasabi natin pinaka peak ng kanyang kasamaan ng Antichrist ito sa pangunguna ni Satanas siyempre ay yung, okay, papanik siya roon sa third temple at itatanghal niya ang kanyang sarili bilang Diyos. At magre-require siya ng worship para sa kanya, para sa buong mundo. Ang palatandaan, isang tatak na kung tawagin ay tatak ng halimaw, six six six. Ang hindi magpapatatak, ipatutugis. Ang teknolohiya po sa ngayon ay pwede na pong i- iturok ang microchips at kahit saan ka pumunta, you will be detected. Hindi ka makapagtatago pag meron kang gayon. Okay? At sa panahon po ng Antikristo, kahit hindi nagpaturok sa kanya ng, uh, uh, yes, kahit hindi po nagpaturok ng microchips ng six six six, madedetect po niya sapagkat meron po siyang isang teknolohiya during that time. Napaka-advanced na po ng technology during that time. Okay? At itatanghal niya. Yan po ang uh, tinatawag ng Bible na kalapastangan ng walang pangalawa. Okay? Yan po yung uh, desolation na tinatawag. Yan po yung walang, kat- walang katulad na kalapastanganan. Okay? Ng Antichrist. Ang itanghal niya ang kanyang sarili bilang Diyos. Full of pride. Full of pride. Full of pride. Full of greed. Okay? Pero siyempre, yan po ay, uh, ay uh, sa future pa mangyayari. Eh ano naman po ngayon sa panahon natin ngayon? Well, nandyan na po ang spirit of the Antichrist. Laganap na po doon sa mga taong gustong maging tanyag, gustong sumikat.
Tapakan ng ibang tao, sila lang ang matanyag. Ayan po, may nagtataglay na po ng mga espiritu ng Antikristo sa ating pong kapanahunan. Sinabi ko po ba yan? No, sabi po yan ng Bible sa First John. Basahin niyo po. Nandiyan na ang mga Antikristo. Nandiyan na ang mga espiritu ng Antikristo. Nagkalat na po, especially sa entertainment world. Makikita po ninyo ang mga tao ngayon, lahat gusto sumikat, kanya-kanyang gimmick. Nandito na po ang social media, nandiyan ang Facebook Live, nandiyan ang mga Reels. Ang dali po ngayong maghanap ng paraan para makakuha ng atensyon ng ibang mga tao sa kanilang mga sarili. Kaya ganyan po, ayan po ay pakana ng dyablo at ito po ay kanyang pagpapakilala sa kanyang gagawin paglabas o pagbibigay sa buong mundo ng Antikristo at ng bulaang propeta pagdating ng panahon. Yan po, ganyan po katuso ang demonyo na si Satanas mismo. Okay? Kaya nga po, ang, ang, ang buong mundo gawa ng Panginoong Jesus, Jesus is King over all. Jesus is Lord over all. Pero ba't binabanggit po ng Bible na si Satanas eh, ah, Panginoon ng kalupaan o Panginoon ng sanlibutan? Sapagkat yung sistema po ang, bin, ang binabanggit doon. Pero syempre, overall, si Lord po, si Jesus po ang Lord sa lahat. Okay? So ayan po ang gusto ko pong i-vlog po sa inyo ngayon, no? Yang kalapastanganan na gagawin ng Antikristo niya, paluluhurin niya doon sa kanyang pinagawang rebulto ang lahat ng mga tao na kung saan yung mga ayaw pong magpatatak, papatugis nito at ipapapatay po niya. Naalala niyo po ba si Nebuchadnezzar doon sa Old Testament nang ayaw lumuhod ni Shadrach, Meshach, Abednego? Gayon po ang kanyang ipinagawa. Pero siyempre sa tulong ng Panginoong Jesus, sinamahan niya mga ito ron sa pugon at hindi po natuloy ang balak ng masama ng mga Babylonyong yon sa kanya. Okay? At sila po ay nakaligtas doon sa apoy na yon at hindi man lang nangamoy usok ang kanilang mga damit at ang sabi pa ng Bible ni wala silang mga galos. Ang namatay pa nga po yung mga naghagis sa kanila doon sa uro ng pugon at ito pa mga ito pa ang naging biktima. Yung mga binibiktima nila naging mga mananagumpay dahil binantayan ng Panginoong Jesus. Paano ko ba nasabi na si Jesus yung nagbantay? Sabi nga ni Nebuchadnezzar, we only threw three people and who is that one? That is the Almighty God, sabi niya. That's the Lord God Almighty. Siya na mismo, galing na mismo kay Nebuchadnezzar. He recognized Jesus as the Almighty God. Kilala niya yun, si Jesus yan, ang Almighty God. Okay? So, ayan po ang mga nangyari. No? At mangyayari pa. O, ang Bible po, hindi po ba kayo na-amaze sa Biblia? Ang Biblia lamang po aklat na may mga nangyari noon historically, may mga nangyari pa noon, iba't ibang panahon, pero may mga mangyayari pa na hindi pa po nagaganap. At ang mga hindi pa po nagaganap ay konti na lang po. Mas marami na po yung mga nangyari. Kaya pagdating po ng mga nangyari, pangyayari na hindi pa po nagaganap, Asahan niyo po talaga. Yan na po talaga yung unfolding ng mga prophecy noon-noon pa. God bless po sa atin at hindi tayo matatakot anumang oras dumating ang rapture sapagkat we will meet Jesus for the very first time. Ang ating Lord and Savior na nagmahal sa atin, nag-alay ng buhay sa atin, we will meet Him for the very first time sa araw ng rapture. Don't you like that? Hindi mo gusto makita for the very first time si Jesus Christ? Ang pagmamahal, ang pag-ibig na ginawad sa atin. Pagpalain tayo. Sorry, mali yung, mali pala yung God bless you. Parang sabi nila, parang mali yung pagpalain ka. We are blessed. We are blessed. We are blessed already. Hello, we are blessed already because of Jesus and not because of anything else, but because of the Lord Jesus Christ alone. Hmm, we are blessed.